Kyle.
Hello.
Ah, hello, hello, hello. Come sit.
Labis ang pagkatulala ni Fyang Smith nang makita niya ang kanyang ultimate crush na si Kyle Echarri sa kanilang naging show sa ASAP kamakailan lang. Hindi niya din ito inaasahan na makita si Kyle sa naturang segment nila sa ASAP. Nung nagsisimula pa lamang si Fyang, ay natanong na sa kanya kung sino ang crush niya, kaya marami ang nakakaalam sa bagay na ito. Wala na din sigurong masama ang humanga ka sa isang tao dahil parte na yan sa ating buhay. Napag-usapan rin nila sa portion na iyang about longevity of friendship. Ayon kay Fyang, ang kailangan raw ay genuine and constant love. Ang kay Kyle naman ay communication of love. Yun ang mga bagay na nasabi nila. Ito rin siguro ang unang beses na makita ni Fyang si Kyle. Naging maganda naman ang kanilang treatment sa isa't isa. Malaking opportunity na rin siguro ito na makakapag-meet si Fyang sa ibang mga artista. Kasi baka naman magkaroon sila ng chance na magkasama sa isang proyekto. Kaya siguro hindi rin sila magkasama ni J M nung araw na yon kasi alam nila na darating si Kyle. Naayon rin kasi ang napag-usapan nila about friendship kasi nga sobrang ganda ang pagkakaibigan na nabuo nila Fyang at J M sa labas at loob ng bahay. Kaya siguro ganun na lamang ang naging tanong kay Fyang. Lalo na mas maraming sumusuporta sa tambalang Fyang at J M dahil na din sa mga pinapakita nilang sa mga tagahanga nila. May mga naninira man sa kanila, patuloy pa din sa pagpapasaya ng mga tao. Yun ang isa sa mga bagay na nagustuhan nila sa dalawa. Di bali nang pagsalitaan sila na hindi maganda basta't alam nila na wala silang naapakan na tao. Asahan natin na mas marami pang panibagong ganap sa buhay nila. Patuloy natin silang suportahan at maging masaya sa mga tagumpay na natatamo nila. Maraming salamat sa inyong panonood.